Good morning mga katukmol! Ngayong araw ay ipapakita ko sa inyo ang napakadali na paggawa namin ng alulong or in Tagalog, bahay-bahayan, sa may gitna ng bukid sa paligid ng mga maisan sa ilalim ng nag-iisang bandila. <laughs> So, unang gagawin namin ng kapatid ko, kukuha muna kami ng kawayan para gawing posty. Bali yung sungeg na kawayan ang gagamitin namin, hindi yung kalasan. Ibig sabihin, yung sa may bandang puno niya, yung makapal-kapal ba. Kawayan bayog yata yung tawag doon, no? <laughs> So, sakto, may nakita kaming mga kakawayanan dito sa may bandang Bulalo. Di ko alam kung kanino to. Kaya di na rin kami na maalam habang kumukuha. <laughs> O bakit? Kawayan lang ipagdadamot nyo pa. Idamo lang naman to. Tumutubo-tubo lang kung saan-saan. Ah. <laughs> Tapos invasive kaya ito, mabilis lang dumami. Kaya kailangan naming bawasan. <laughs> Ipagdadamot nyo pa eh, apat na sungog lang naman ang kailangan namin. Hindi naman isang truck, di ba? <laughs> Charot lang oy, sa amin to, be. Medyo malayo nga lang to sa bahay namin. Kaya nung panahon ng labong, lagi kaming nauunahan kumuha ng mga taga dito. Kaya ayun, hindi tuloy ako nakapag-vlog ng pagluluto ng labong nung tag-ulan. Hmm, bawi na lang tayo sa next rainy season. Bali yung kapatid ko yung nag-umpisa na magpopo para malinisan na niya yung mga tinik-tinik dyan na nakapaligid. Nung nakaputol na siya ng isa, ako yung sumunod. <laughs> Mahirap pala magpupo ng kawayan, sus matosip man oy. Lalo na pag sungog yung pinupupo mo. Alam mo yung payat lang naman yung kawayan, kaya expected mo eh mga limang hampas mo ng itak mapuputol na. Pero hindi pala, Diyos ko. <laughs> Mga one hundred times na hampas ko dyan sa itak siguro. <laughs> Tapos kapag naputol mo na, mas pahirapan pa yung paghila, Diyos ko. Lalo na kapag ang daming sanga-sanga ba. Bale, isa lang yung naputol ko dyan, for documentation lang naman. Tapos yung kapatid ko na pumutol ng tatlo. At heto, nakatatlo na kami. Isa na lang po yung kulang. <laughs> Ayan, natumba na naman yung cellphone ko. Tama na nga yung video ko sa pagpupo. Hmm? Nung makaapat na kami, binuhat na namin isa-isa papunta doon sa tricycle ng tito ko. Doon namin isasakay pa uwi kasi nga malayo ito sa bahay. Pagkatapos namin kumuha ng mga kawayan, may pupuntahan pa kami bago umuwi. Doon sa may far away. <laughs> Kung nakikita nyo yung mga damo-damo doon na malalaki sa may Kalayuan Avenue, mga talahib yan. Kukuha rin kami niyan kasi yan yung gagawin naming atop or bobong nung gagawin naming bahay-bahayan. <laughs> Medyo nakakatakot nga lang manguha, B. Kailangan mo pa kasing sumuot doon sa ilalim. Baka may jahas. <laughs> Pero sabi nila, takot daw ahas dito kasi yung dahon niya masagasa. Baka magka-rashes yung skin nila at gasgas kapag pumulupot sila dito. <laughs> Ewan lang kung totoo. So unang ginawa ng kapatid ko, naghanap muna dyan sa ilalim ng mga itlog ng tikling. <laughs> Saka na siya nagtipas-tipas ng mga talahib. At syempre, hindi pwedeng wala akong exposure kasi vlog ko ito. Kaya ayan, sinubukan ko ring magtipas-tipas ng talahib. For documentation ulit.
<laughs> Kaya nagtipas lang ako dyan ng mga sampung piraso yata, bi. <laughs> Nung sa tingin namin ay sapat na yung mga nakuha naming talahib para gawing bubong,
Inagto na ng kapatid ko at bumalik na kami papunta sa kung saan kami nagsimula. <laughs> Sobrang bigat pala nito, B. Hindi mo kakayanin kung isa ka lang mahinang nilalang. <laughs> Ayan o, mukha siyang naglalakad na damo. <laughs> Nasa kalagitnaan pa lang kami ng kalangitan, napahinto na yung kapatid ko kasi nangalay siya. Tapos tinalian na lang niya gamit ang kanyang jacket para mas ma-organize at hindi magkalaglagan. Nung nalalapit na kami sa may tricycle ng tito ko, kinuha ko na yung tali para matalian niya at hindi na ma-decompose yung mga talahib. <laughs> Tinulungan ko na rin siya sa pagbubuhat hanggang sa may tricycle. Tapos sinabat ko na rin kahit makati sa katawan, nakasando pa naman ako. <laughs> Stupid. <laughs> Sobrang bigat niya talaga, para ba akong may stroke, be. <laughs> Ayan naman na yung mga apat na sungog na napupo namin. Sabi ni Tito, siya na lang daw maglalagay sa tricycle.
Bago siya umuwi, nagpapatubig pa kasi siya. Kaya nauna na kaming umuwi ng kapatid ko.
Kinagabihan, ayan, dumating na po yung in-order namin sa Shopee na talahib at apat na sungog ng kawayan. <laughs> Stupid. O malamang binaba namin pa isa-isa. Alangan hayaan lang dyan. Hmm.
Kinaumagahan, sinimulan na agad ng kapatid ko yung paggawa ng bubong. Patapos na siya dyan nung nagising ako. Bale, in-spread niya lang yan tapos inipit niya ng dalawang magkalakip na kawayan. Dahil nga sa patapos na siya nung nagising ako, nagdrama-drama ulit ako. Kunyari ay tumutulong ako na nagtatali ng mga kawayan gamit ang alambre. <laughs> Nang sa gayon ay magmukha naman akong may ambag. <laughs> O bakit ba? At least sinasabi ko sa inyo yung totoo kapag eme-eme lang na nagsisipag-sipagan ako, diba? <laughs> Nung matapos ng gawin ng kapatid ko yung bubong, binuhat na namin tapos isinakay na sa kuliglig para dalhin na doon sa bukid. Dahil mamayang hapon ay sisimulan na po namin ang paggawa ng alolong. Hindi na kasi ito magkakasya sa tricycle B, masyado nang malaki. Kaya dito na lang sa trailer ng kuliglig.
Pagsapit ng hapon, habang wala pa ang mga hapon,
isinakay na namin yung mga kawayan, mga tabla, tas may natira pa palang konting talahib na sumobra doon sa paggawa ng bubong at iba pang mga kagamitan sa paggawa ng alolong. Kung nagtataka kayo bakit naging tricycle ang gamit namin sa halip na yung kuliglig, ay sa kadahilan ng busy po yung tatay ko sa pagpapatubig ng mga oras na ito. Kaya walang magpapaandar ng kuliglig kasi itong kapatid ko may phobia na siya. So ayun, iniwan na lang muna namin yung bubong. Bukas na lang namin yung dadalhin dito kasi ipapatong lang naman yun, 'di ba? Ang mahalaga ay makagawa kami ng mga poste niya ngayong hapon. Andito na kami sa may maisa ng kapatid ko. Kung napapansin ninyo, gitnang-gitna po talaga ito ng kabukiran, kaya wala katalagang makikitang kahit anong puno na malapit na pwedeng silungan. Lalo na ngayong maliliit pa yung mga mais. Kaya kung nakikita ninyo, wala pa masyadong mga tumubong mais dyan kasi bagong punla pa lang yan nung ginawa namin ang bahay-bahayan na ito. Yung mga naaaninag nyong puno dyan sa likuran ko, malayo na yan, bi. Alangan maglalakad ka pa hanggang dun para lang magpahinga, diba? <laughs> O di kaya pag nag-lunch at merienda, ang layo pa ng lalakarin mo, Diyos ko. Kaya mandatory talaga guys na gumawa ng alulong dito. Napagod ako magbuhat. Ang layo man kasi yung pinagparkan ng tricycle. Hindi na kasi makapasok dito at may mga tanim na ng mais yung daanan. Pilapil na lang yung pwede mong lakaran. At ayan, nagsimula na kaming gumawa ng apat na butas. Habang sinusukat ng kapatid ko para pantay-pantay yung pagkakalayo-layo nila sa isa't isa. <laughs> Habang naghuhukay kami dyan, alam nyo, biglang may nagpakitang rainbow. Ano kayang ibig sabihin nito? Ano? Bakla pa rin sa twenty twenty-five, gano'n? <laughs> Kasi di ba symbol ng L G B T Q ang rainbow? <laughs> Siya tama na nga, back to work na, abala na kami dahil sa rainbow na yan. <laughs> Isa lang pala yung nadala namin dyan na Claudine Barreta. Kaya yung ginamit ko na lang sa paghuhukay ay itak-tak mo. Medyo natagalan tuloy kami sa paggawa ng butas. Nilagay na namin yung pangalawang poste, tapos medyo hindi siya pantay. Kaya kinailangan pa ulit hukayan yung butas. Tapos kinabitan na rin ng kapatid ko ng uh, gubida ba yan? <laughs> Habang ako'y patuloy sa paghuhukay ng kayamanan. At ayan na po yung panghuling poste ng Meralco. Medyo umaalog-alog lang kaya kailangang purpurin ng mabuti gamit yung dulo ng Claudine Barreta para mas humigpit siya. Nung maikabit na namin yung pangalawang gobida, okay na yan, tapos na. Pack up na kami, bukas na lang kami babalik, dala-dala na yung bubong. Sa ngayon, eh yung natirang talahib lang muna yung pinatong namin dyan. Panibagong araw, panibagong hininga. Ayan, sinakay ulit ng tatay ko at ng kapatid ko yung bubong. Di ba sinakay na namin yan kahapon? Sinong nagbaba? <laughs> Hindi, may mga sinakay lang kasi silang tubo at makina kaya ibinaba nila pansamantala. Magpapatubig na rin kasi sila ng mais ngayong araw. So now, let's go back to the maisan. Hindi ako sumakay doon sa kuliglig, minabuti kong maglakad na lang papunta doon. Kasi mas mabilis pa ako kaysa sa kuliglig na yan. <laughs> Ako pa ba? May sa kabayo yung takbo ko, no? <laughs> O, di ba naunahan ko sila? Andun pa sila sa likuran ko, oh. Tapos malayo pa yung iikutan nila dyan. Andito na ako. Uy, kumusta ka? Parang kahapon lang, ah. <laughs> Ayun pa sila. Oh, ang tagal nyo naman. Kanina pa ako dito. Abuter na ako. <laughs> At ngayon, heto na po, ikakabit na natin ang kanyang bobong. Hindi ko na pinakita yung pagbaba sa kuliglig niyan kasi maabala pa kami. <laughs> Baka matalakan din kasi ako ng kapatid ko kasi nagpapatubig siya. <laughs> Tinulungan niya lang ako magbuhat saglit. Madali na lang naman na ito, ipapatong lang. Ganyan lang, okay na. O, balik ka na doon sa pinapatubigan mo. <laughs> Ako na bahala dito. O, syempre, hindi lang to basta-basta ipapatong. Kailangan din itali para hindi liparin ng hangin. Mahangin pa naman dito sa bukid. So, matapos ko itong itali sa apat na sulok gamit ang alambre, umuwi muna ako sa bahay para kumuha ng lunch. At mga kawayan na pwede kong ilagay sa walling niya. <laughs> Para man may pagkakabitan ng tolda, ganon, o di kaya mga sako, dahon ng nyog, dahon ng saging, kahit na ano mang pwedeng gawin, na pangharang sa mga gilid niya para hindi tumagos yung sikat ng araw at hindi mainit. Bali may nauna na palang ginawa yung tatay ko na pangharang itong dala-dala ko ngayon na para siyang uh, national costume ni Michelle Dee. <laughs> Nahirapan man akong bitbitin papunta doon sa alulong kasi hinaharang man ako ng hangin, bi. Nakakaloka naman tong hangin na to, Diyos ko. Partida, hindi pa malapad yung tenga ko dyan, ha? <laughs> Kasi di ba yung mga malalapad daw yung tenga tsaka patiklop siya, nahihirapan din daw silang maglakad kapag mahangin.
Kasi kusa daw silang napipigilan ng hangin, ganun. <laughs>
So dyan ko po ikinabit sa may bandang sunrise para hindi kami masikatan ng araw tuwing umaga. Bali dalawang side lang po yung haharangan ko dyan. Yung nasisikatan ng araw tuwing umaga at yung nasisikatan niya tuwing hapon na. Hindi ko man yan haharangan ng buo, ano yan, nicho. <laughs> Tara, kain muna tayo ng puto kalasyaw na may kasamang mangga at bagoong. <laughs> Nung magtatakip silim na, umuwi na kami kasi kulang pa yung mga pangharang. Unti-untihin na lang namin yon.
At ngayon, ganito na ho yung itsura ng ating alulong.
May mga upuan na yan at lamesa. Natakpan na rin yung dalawang side niya na nasisikatan ng araw. Pero patuloy ko pa rin inaayos-ayos kasi nga laging mahangin tuwing gabi. So minsan nililipad ng hangin yung mga harang ganun. At ngayon, ipapakita ko naman po ang kanyang overlooking view or kilala sa tawag na drone shot. <laughs> Ayan, ganyan yung ginagawa nila, 'di ba? Pag may drone sila, pakaway-kaway sila sa itaas. <laughs> Kaso, wala man akong drone, be imaginary lang ba? <laughs> Ikabit ko na lang siguro sa mahabang kawayan tong cellphone ko, ano. <laughs> Yun lamang po, abangan ninyo dahil dito na po muna ako pansamantala gagawa ng mga cooking vlog. Yes, hanggat hindi pa hinaharvest itong mga mais. Maraming salamat po sa panonood. Muli, ito po ang inyong Happy Phil Oliver Castro na nagsasabing, no to toxicity, let's make people happy.